Ngayong araw ay papaliparin ko na nga pala ang nahuli kong kalapate. Baka kasi hinahanap na siya ng tunay na may-ari. Meron nga pala ako nadagit na kalapate.
Te.
Sobrang saya ko nga nung ginawa ko yung tinuro sa akin ni Boy Macho Norin. Nung hinawakan ko yung kalapate, grabe, sobrang payat. Siguro galing pa ito sa karera. Ito nga pala yung video na nahuli ko siya.
Hindi natin pumasok doon. Hilahin natin to. <laughs> Huli! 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 Huli!
Sobrang saya ko nga nung nakahuli ako ng kalapate. Subalit hindi ko man lang naisip yung may-ari nito, yung naghihintay sa kanyang pag-uwi. Kaya naman papainumin ko muna at papakainin para naman makabalik siya sa tunay niyang amo. Syempre bago ang lahat ay liliguan ko muna si Ashlong gawa ng dadalhin namin sa bed.
Ganito.
Dito nga ako magpaligo mga katampi, binabasa ko muna ang kanyang likuran.
So,
Sobrang saya nga dito ni Ashlong, nakikipagkwentuhan pa siya kay Tampo. Dito nga ay nagulat si Tampo na meron siyang shampoo na napakalaki.
sa
Sabi ni Tampo, sana all daw meron pang two years na stock. Nung hinanap namin si Ashlong, nandito pala sa cabinet, nagpapatuyo pala ng kanyang balahibo.
ang
Pogi talaga ni Ashlong. Dito nga ay magbibigay na ako ng parcel at papadala nga pala ito sa malayo.
yo
Maliligo muna ako mga katampi kasi muntikan na ako bumaho.
dito
Dito nga ay nag-ahahit ako ng bigote. Ang dami kasi nagtatanong kung paano ako mag-ahit ng bigote kasi nga meron ako nunal sa gitna.
ay
Yan, lagi ko nga pala itong ginagawa para naman gumanda ang ating pagkakatampi check. Ngayon, magpapalamig muna kami dito sa D B Mart.
bigla
Biglaan ko nga pala naalala, dito nga pala ako nagpabetahan.
syempre
Siyempre, laging ginagawa ni Tampo, magpapapalit ulit siya ng mga token. Dito nga habang nagdadrive si Tampo, yung aking misis naman ay napadila. Akala niya hindi ko i-upload ito. For the three point! Buti hindi nyo nakita. Magaling lang ako sa badminton. Dito nga ay nagdadrive pala ang aking asawa.
grabe
Grabe, kung kotse yan, nabunggo na tayo na.
dito
Dito nga ay susubukan ko maglaro nito. Tingnan natin kung magaling ako sa pagdadrive ng kotse.
na
Nako mga katampi, sa ibig lang talaga ako magaling. Parang may ibig sabihin si Tampo, yung ngiti niya ay nakabili na naman siya ng mamahaling kotse.
syempre
Siyempre, hindi tunay na kotse yon, di remote yun. Dito nga ay pupunta na nga kami dito sa lakeside. Kaya kami nandito upang ipacheck up ang ating alaga.
mer
Meron kasi kami nakakapang bukol malapit sa kanyang tiyan. Hindi ko nga alam kung anong tawag doon, di bali na at bibili tayo ng pagkain niya. Malapit na nga ako umuwi dahil papaliparin ko na yung kalapate na nadagit ko.
So nandito na ako sa bahay. Ito yung kalapate mga katampi. Ayan. So papakawalan na natin. Siyempre baka kasi galing sa karera na napadpad dito, na nagutom. So busog na siya mga katampi. Napainom ko na napakain ko na ng madami. Kaya naman yung may-ari nito baka kasi naghihintay eh, naghihintay sa kanya eh, sa pagbabalik eh. Maraming mga puncher dito na naghihintay sa pagbabalik ng mga kalapati nila mga katampi. Kaya naman naisip ko na Papakawalan ko na lang mga katampi. Ayan mga katampi, bali meron siyang ano, singsing oh, isang singsing. Ayan. Pang singsing. Kaso nga lang, may bulutong siya oh. Balik ka na sa iyong amo, no? Para naman sa ganon, ay baka may naghihintay sa'yo. Go, ayun na, katampi. Bye, ayun guys, nakabuka. Ayun oh, bye-bye. Ba, <laughs> sinamahan. Paalam. Ba, sinamahan ulit. Nako, <laughs> parang ayaw niya pauwiin, guys. Ayaw niya pauwiin, guys, oh. Ayun, oh. Mga nagbabarakuan na naman, oh. Paalam hanggang sa muli. You know, bye-bye.